Hello guys, magandang gabi. Meron pala akong itatanong. Dito ba sa Pilipinas, dito sa atin, ano ba yung mas priority ba talaga yung pedestrian lane na yan? Yung anong tinatawag lang na pedestrian lane? Di ba pag pedestrian lane, priority yung mga taong dumadaan, hindi yung mga sasakyan yung priority. Bakit dito kasi kadalasan sa nakikita ko, dadaan na nga yung mga tao sa pedestrian lane, pero bakit pa yung hindi ka mag-sign na mag-stop ang sasakyan, hindi pa sila titigil, hindi pa sila magmiminor sa pagpapatakbo. Parang gusto pa ng pasagasaan yung mga tao na dapat andyan na nga yung mga tao sa pedestrian lane. Di ba? Parang ano ba talaga ang dapat gawin yan? Totoo ba talaga yan na priority yung mga tao na dumadaan pag nasa pedestrian lane dadaan? Kasi yung mga sasakyan talagang ang bilis ng patakbo eh, halos hindi humihinto. Kahit may mga tao na nakikita nila sa pedestrian lane.